Ang hirap gumawa ng content kasi wala kang lugar na pwede paggawa ng content. Eh, maliit lang naman ang kwarto, ang bahay ng nanay ko. Yan o, nakapalibot lang as in. Tanaw-tanaw mo lang yung pinto at ang kusina at ang kwarto at ang C R. So, anong content na magagawa natin ngayon? Just I'm telling you, at mag-explain lang ako. Sa probinsya, <clears throat> malawak yung lupa doon, may mga garden, may mga tanim ako doon, mga kam-, kaming kamote. Tapos yung white cucumber na galing sa, sa agriculture is naubos ko na rin, kaya meron pang natira na patutuyuin namin at itatanim namin, eh, patutubuin yun at itatanim. At may dalawang plot ako doon na tataniman ko yun ng sunod ano is sa pag-uwi na eh, magtatanim ako doon ng panibago. Gulay, mustasa ang aking itatanim doon. Pero sa ngayon, yung iniisip ko ngayon, yung, yung ano doon sa sama namin sa women's. Doon, yung women's, maraming itatanim sa nga. Kaya isa ito rin sa, dito sa pagluwas ko sa Manila, um, nangako ko doon sa aming presidente na mamimili ako ng seeds. Pero babayaran siyempre ako mula doon sa pondo ng sa aming grupo. Wala nga namang sa akin, mula sa bulsa ko yun, eh, meron namang project ng gobyerno yun. Kaya, kumbaga, mamimili ako ng mga seeds, babayaran ko sa kanila. Siyempre, papatungan ko konti yun. Kasi nga, kasi masahe din ako, di ba? Tapos ngayon, hindi, pagbalik, sana pag malalaki na yung petsay, pwede kong ilalako yun. Makikita nyo kung paano maglako ng gulay. Yun. Tapos yung, yung talbos namin, marami na yun. As in, marami na. <laughs> Kahit saan ako punta, kasama ko pa rin ang talbos na to. Alam mo bakit lagi ko kasama? Kasi pag sumakit ang aking balikat at ang aking braso, at kung ano no pa, kasi na-overfatigue ako sa trabaho, dun sa paghuhukay doon sa fish pond, eh, yung, uh, yung aking ama ang kapalit doon sa paghukay doon. Kasi kita nyo naman kung ano, kung gaano hardworking. At ang reason po kung bakit ako ngayon dito, dahil po sa pag-transfer po ng dati kong bahay doon sa Imus na hanggang ngayon nakapangalan pa rin sa akin. Eh, nabenta yun. Matagal ko na nabenta yun eh. Yun. eighteen years ko na yata nabenta yun. Pero hanggang ngayon, sa akin pa rin nakapangalan. Kaya nga, inaayos namin na ma-transfer doon sa buyer. Kaya yun, balik-balik ako kasi nga, hindi maayos-ayos, di pa tapos, malapit na. Kunti na lang para ma- mabili na. Yun ang kaya, and kaya ako laging lumuluwas ng Manila. Yung bahay na yun, yun yung pinaghirapan nung nag-O F W noon. Diba? Kaya pag Dapat nagtrabaho ka, nagsikap ka, dapat nung bata pa. Nag-aral ka ng bata pa. Pero sa ngayon, kahit matanda ka na, kung nakapag-aral ka, magandang degree ang iyong makukuha at mataas din ang tingin sa'yo ng iyong mga kapwa. Kaya dapat kahit sa amin sa isla eh, merong nag-aral forty years old na eh. Nakatapos siya, nung magtapos siya, naging teacher na siya ngayon. Ngayon, nakasahod na siya. O, di ba? forty-three siya, edad niya nakatapos. Tapos, nakahabol pa siya na, ano siya, regular na siya dun sa elementary. Kaya hanggat hindi ka pa umaabot ng fifty, may chance ka pa mag-aral para maging maganda rin, mataas din ang tingin sa'yo ng kapwa mo. Ganun, dapat nung bata ka pa nakapag-aral ka kasi magandang trabaho din na mapasukan mo. Yun. Yun, di ba? <clears throat> Kaya yun ang dahilan kaya nalulungkot ako, wala tayong vlog kaano dito sa Manila. Hmm. O, diba? Kaya wala tayong gaanong vlog, kwento-kwento na lang. Yun na lang, at ito, papapatay ako ng buko. Kasi tapos maligo eh. Siyempre nakakasawa na rin laging lagi naliligo eh. Eh, dag, bawas, bawas ano yun sa ano natin, sa YouTube channel natin eh. Yung nagliligo ng ano, at wala namang aral. Buti sana may aral kagaya ng pag-straight ng buhok ko, diba? Kaya yun, ano ba maganda? Ito, pwede kong i-explain to. Pa, mabilis ang ano, eh, ito oh. Yan. Itong inilang tubig. Mura lang yan. Meron sa TikTok. Ito, rice cooker, oh, lahat ng electric. Oh. Oh. Tapos ito, oh, yung lutuan ng manok. Yan oh, yan oh. Yan, yan, yan. O, diba? Tulog si kuya. Tapos siyempre, ito lang ang maliit na lutuan ni mother. Yun lang, ganito lang talaga. Tapos ito, istaka ng ano, oh. Mga pinggan, oh. Same, parang condo style ng bahay. Kasi nga maliit lang yan siya. Pero, meron doon kwarto. Doon kami ni Bunso. Doon sa kwarto yun. Tapos ano ba yun? Yan ang dami na yun. Kwarto yan. <clears throat> Si Mother Lily is dito yung nahiga. Tulog kasi sa, na, ano siya. Nasa Bulacan siya ngayon. Umalis na. Pasok na siya sa kantin. Diba? Kita niyo, nagtatrabaho yung Mother Lily namin. Sa kantin siya nagtatrabaho. <coughs> Malapit lang naman yung kantin niya. So, ang dami, ang dami ko talaga Ano mga damit. Gusto ko ayusin ko yung mga damit ko. Para ano, so, ang next upload, ayos ako ng damit. Next upload yung ano, next video ito ay mag-content ako ng pag-ayos ng damit. Yun lang. Kasi ito, ito sa habang ano, magpapatay muna tayo ng buhok. Habang magpapatay ng buhok ganito. Yun lang, kwento-kwento tayo. At ito, as in tumaba na, konti. Taba na tayo. Tumaba na talaga, oh. Taba. <laughs> Pero kwento ilang, liit, liit lang yun, ano, sa umaga. <clears throat> At meron akong ano uli na damit pagkatapos na mag-upload, mag-vlog ulit ako ng magla-live ako, mag-ayos ako ng damit ko. Malaki ng lahi ng buhok ko. Kaya yun. Nakaboring. Ay, tingnan, tingnan. Ay, meron pala ako. Tinayaman pa sa loob. <laughs> Kasi malalabo ang mata ko eh pag nagsalamin. Hindi siya tayo pwede magsalamin ng hindi siya arok kasi malabo ang mata. Ano ba to? Oh, meron ba to? <laughs> Ang baho ko. Magkalat kayong kalat dyan. Kalat ng kalat ah.